Ibinulgar ng kontrabidang ito na kapag aksidenteng tinamaan ka ng suntok ni The King Fernando Poe Junior sa mga eksena ng pelikula, ay kusa itong nagbibigay ng limang libong piso bilang damage. Halika at ating alamin ang iba pang kwento ni Telly Babasa, ang kilalang kontrabida sa pelikula, dito lamang sa Hindi na mabilang ang mga nakatrabahong action stars at icons sa local showbiz ng veteranong kontrabida na si Telly Babasa sa maraming taon niya sa showbiz. Si Telly, na ipinanganak noong April twenty-eight, nineteen forty-six, ay pamilyar dahil lagi siyang gumaganap na goon at nakikipagbugbugan sa mga bida sa action movies mula dekada setenta hanggang early years ng two thousand. Marahil hindi lahat ay kilala ang kanyang pangalan, pero isa siyang familiar face sa maaksyong pelikula. Tawag sa kagaya niya ay kontrabida, goon at stuntman. Pero huwag tatawaging extra na anya'y nagpapainit sa dugo ng nag-iisang The King Fernando Poe Junior Si Telly Babasa ay isang batikang stuntman kontrabida na madalas mapanood sa mga maaksyong mga pelikulang Pilipino noong mga panahon ni The King Fernando Poe Junior Ani Telly, dahil marunong siyang magkarate, hinikayat siya noon ng dating action star na si Roberto Gonzales na pasukin ang pag-aartista. Nagsimula naman sa showbiz si Telly nung siya ay dalawamput isang taong gulang. Kahit isang karatista sa tunay na buhay, hindi pa rin niya ginawang biro ang pagiging kontrabida dahil lagi raw may nakaambang panganib ang bawat karakter na ginagampanan niya. Halos lahat sigurong manunood na mahihilig sa maaksyong pelikula ay kilala si Telly bilang isang sikat na kontrabida maging sa telebisyon. Lalo siyang nakilala dahil sa mga pelikula ni F P J at madalas siyang binubugbog nito. Isa siya sa mga magagaling at paboritong stuntman kontrabida ni F P J sa kanyang mga ginagawang pelikula. Tila hindi umano kompleto ang mga ginagawang palabas ni Fernando Poe Junior kung wala si Telly bilang gaganap na kontrabida. Maangas at malaki ang pangangatawan na may angking natural na talento si Telly, kung kaya naman bentang-benta siya sa mga maaksyong pelikula upang gumanap na kontrabida. Dahil sa itsura nitong lalaking lalaki at parang siga sa kanto, ay barako kung tawagin si Telly ng kanyang mga kaibigan, kakilala o maging ang kanyang mga kapitbahay na talaga namang bagay na bagay itawag sa kanya. Hindi lamang sa mga pelikula ni F P J palaging napapasama itong si Telly.
dahil maging sa mga pelikulang pinagbidahan ng mga sikat na artistang katulad ni na Rudy Fernandez, Phillip Salvador, Robin Padilla, Bong Revilla, Ronnie Ricketts ay kasama itong si Barako sa pangunahing kontrabida. Nagdaan ang ilang araw matapos mamaalam si The King Fernando Poe Junior ay lalo pang bumagsak ang mga action movie sa Pilipinas at nawala sa mundo ng mga pampelikulang Pilipino si Telly kasama ang mga kasabayan nitong stuntman kontrabida sa bansa. Madaming mga kontrabida ang nawala ng pagkakakitaan at tuluyan na ngang humina ang pelikulang Pilipino. Ayon sa ilang mga interview, isinalaysay ni Telly ang kanyang buhay noon bilang kontrabida. Ayon kay Telly, ay isa umano si F P J sa kanyang iniidolo noon bilang bida dahil bukod umano sa sobrang bait ay may malasakit din ito sa mga mabababang artista at itinuturing niya itong pantay-pantay pagdating sa trabaho, pati ang kanilang kinakain ay pare-parehas. Binanggit din ni Telly na kapag gumagawa sila ng maaksyong pelikula kasama si The King, ang bawat suntok umano ni F P J na aksidenteng tatama sa kanyang kaeksena ay mayroon agad bayad na limang libo. Kilala si F P J na mabilis at may sunod-sunod na kombo ng suntok, kung kaya siguro minsan ay hindi nito maiwasan na mayroong tatama sa kanyang kaeksenang kontrabida. Nakatira ngayon si Telly sa Batangas kasama ang mga anak at asawa. Sa ngayon ay may masaya at simpleng buhay si Telly kasama ang kanyang pamilya at napag-alaman na paminsan-minsan ay ume-extra siya bilang isang bodyguard ng mga kilalang politiko sa Makati. Kahit may edad na ngayon si Telly, ay hindi pa rin nawawala sa kanya ang matikas na pangangatawan. Noong twenty twenty-two, lumabas din siya sa isang drama scene sa Pangarap. Talaga nga namang hindi makakalimutan ng mga tao si Telly dahil isa rin siyang mga paborito at magagaling na stuntman kontrabida na may malaking naiambag sa mundo ng showbiz. Kahanga-hanga ang kanyang ginawa sa mundo ng showbiz, kung kaya naman hindi maitatanggi na isa siya sa mga naging matitibay na haligi ng industriya ng pelikulang Pilipino.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.